Grabe! Ah! Grabe! My goodness! Hello, what's up mga pogi? Yeah, it's me, Pogi. Ayun mga pogi. So, ay mga pogi, kahapon lang ako nakarating dito sa boarding house. Grabe yung, grabe yung, ah, kahapon lang ako nakarating dito mga pogi. Grabe yung biyahe namin, sobrang layo talaga. Pero, <clears throat> pero yung, pero yung isip ko nan, nandito sa anak ko tsaka sa partner ko. Ay, so yun mga pogi, grabe sobrang layo ng travel namin. Pero y- yun, yun, yun nga lang yung isip ko talaga mga pogi. Yan, bibing. Ah. So yun mga pogi, ah, tapos kahap tapos um, kahapon lang kami naka uwi mga uh, three P M po ng hapon. So pagkatapos yun mga pogi, ah, doon muna ako sa office nag-standby kasi ah, six P M yung opening dito sa amin, sa aming ah, municipality, which is ang Tubod, ah, Tubod, Lanao del Norte. So ang Tubod mga pogi, ito po ay ah, pinakasentro ng Lanao del Norte. So yun mga pogi, so opening, so mayroong fireworks display. So yun, sobrang ganda ng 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 opening kasi nga may fireworks. So yun nga lang mga pogi, <clears throat> ano, um, umuulan. So umuulan talaga, pero okay lang mga pogi, galing kami sa travel, tapos trabaho na trabaho again. So it's okay mga pogi, part of the work, trabaho sa isang tao bilang employee sa L G U. So yun. Pero mga pogi, sobrang sobrang <laughs> sobra talaga akong na, ano, na-miss ko yung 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 yung, yung jowa ko mga pogi, yung girlfriend ko mga pogi. Ito mga pogi, otog na. Love love. Love love. So yun mga pogi, kasi nga di di daw siya makatulog mga pogi kasi nga yung yung anak ko mga pogi, hinahanap to yung aking mga kamay kasi kasi nga ev- every uh, every matulog kay mga pogi, yung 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 palad ko naka naka rito mga pogi, oh. Yan. So yun, hinahanap ng aking anak mga pogi. Ay, kiss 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 sa bata, kiss ko sa bata, bibi. Bibi, love love, papa. So yun mga pogi. Ah, oh. Bibi, love love. Mm, so bibi, love pa. Ang sakit ng puwet ko talaga <laughs> sa van. Tapos nasiraan pa kami going to Bukidnon.
So, yun. So, ang daming mga kailangan ayusin mga pogi. So, okay lang yung mga pogi, at least nakapag-vlog tayo. So, ngayon lang ako nakapag-vlog kasi nga, yun, galing pa ako sa trabaho mga pogi. Kahapon, sobrang, uh, ano, sobrang tired talaga. Pero ngayon, parang bawi na sana sa katawan ko. So, yun mga pogi. Ah, hi to my baby, my tummy. Hi, my angel. Uh, hindi ko alam mga pogi kung babae ba to or, or lalaki. So, yun. So, hindi muna tayo mag, ano, mag gender reveal mga pogi. So, yun lang mga pogi for this video. At sana suportahan niyo po kami sa aming paglalakbay bilang YouTuber. So, ay, Mister Pogi again, what's up man, and see you in my next video. Bye!